Pasintabi sa mga nagsasawa sa kakakain ko ng manok, pues. Ako, handa na ako magkapakpak dahil madalas pakpak ang kinakain ko. Go! At eto nga, samahan na rin natin panulak dahil masarap ang gawa sa Hello mga karakaraka na di punggol na demonyo, now na for today's video.
Upo. Alright, go!
Tara, samahan niyo ulit ako dito sa lugar na to dahil dito lang naman ang alam natin pasyalan na pinakamalapit sa amin at kakain tayo dito. Subukan natin tong Toscani. Although kumakain tayo lagi ng manok, pero syempre mga ka-colors, iba-iba rin syempre ang luto at iba-ibang lasa kahit yan ay fried fried lang, pero nagkakatalo pa rin yan sa pagka-crispiness, juiciness at ang kanilang graviness. O di ba graviness? At syempre, ko-consider din natin yung ambience, kagandahan din, nagdadagdag yan ng kabusugan sa ating mata, kundi man sa ating lalamunan. Now na! Yes mga ka-colors, importante din syempre ang kalinisan ng isang restaurant at mukhang bagong-bago pa talaga at maasikaso din yung mga kuya dito nandito at mabilis. At syempre, of course, dahil dyan, mabilis po ang kanilang serving at ura-urada. Now na! Dumating agad yung ating ino-order na chicken broasted. Yes, ilang beses kong sinasabi sa inyo mga ka-colors na yung chicken ay broasted ang tawag sa kanila dito. At ayan yung manok, 4 na piraso at may in-order tayo dyang burger, pampadagdag sa gutom at ang kanilang improved na 4 na klase ng graviness o sausawan. At may tinapay pa o kubos at ang kanilang lagay ng kubos na pagkaganda-ganda ang at may free pa silang tubig, pero binili na natin yung soft drinks. Go! O di ba? So ano pa inaantay nyo karakaraka? Now na! Mag-start na! Hindi bukas, hindi mamaya, kundi as in now na talaga. Go! Ayun na nga, sabi ko nga sa inyo, wag niyo sana akong husgahan. Bakit panay kain ko na lang ng broasted? Dahil sabi ko naman sa inyo, hindi naman total ito araw-araw. Every other day, charot lang. Although siguro mga 3 times a week kumakain ako ng broasted kasi sabi ko nga, hinahanap, pero sa bahay naman talaga mga ka-colors, more on gulay talaga ako tsaka isda. Kaya every time lalabas ako, wag niyo na akong masisi na lagi namang manok. Dahil masarap nga ang broasted nila dito. Kahit sabihin mo, yun na lang lagi niyo nakikita sa video, pero sabi ko nga sa inyo, magugustuhan nyo rin ang broasted dito dahil kahit siya broasted, iba-iba pa rin ang lasa na ino-offer ng bawat mga restaurant na kinakainan ko ng broasted. Yes. At isa pa, yan ang isa sa pinakamurang nabibili na broasted dito sa Saudi Arabia na nagkakahalaga ng 17 to 20 realization per order. O di ba? Mabilis na, masarap na, at madali pang orderin. O di ba? Kaysa naman mag-order ka ng sangkaterbang pagkain, hindi naman masarap. Di ka naman nag-enjoy. Di ba? Hindi ko kayo pinapagalitan. Sinasabihan lang. Go. Sorry naman. Now na. Yes, ewan ko ba sa lahat ng mga klase ng chicken na halos nakikita ko at nasasalubong ko dito sa Saudi Arabia. Ang broasted talagang isa sa nagtatak sa akin na kahit balik-balikan, kahit hindi ko talaga pagsasawaan kahit kailan. Kasi nasasarapan ako. Lalo pag mainit talaga yung bagong luto, yung kakaserve lang made out from the oven.
Yes, of course. Yung sariwang-sariwang luto lang. O di ba may, hindi ba sariwang luto? Charis. Siyempre, yung bagong hango lang, yun yung pinakamasarap na part sa pagkain ng broasted, mga ka-color. Kasi nandun ramdam mo yung init, ramdam yung crispiness, at yung talagang matitrigger sa bibig mo yung mapapabilis ang nguya mo. At samahan pa ng mga french fries na pagkadami-dami at merong apat na sausawan na pagpapilian. May matamis, may maanghang, may maalat, at may matabang. Go! Yes, ganun nga talaga yung sausawan na dito, mga ka-colors. Di mo maintindihan, di mo spelling kung ano yung mga lasa, pero isa lang talaga o dalawa ang nagugustuhan ko dyan. Either ketchup or yung cheese na pinakasawsawan. Yung isa naman, pwede mo isawsaw dun sa kubos o sa tinapay. Pero hindi na ako nagtinapay dyan, as in, ang ginagawa ko na lang parang kanin dyan ay yung french fries naman. Kayang-kaya ko na ngayon umubos ng apat na pirasong manok, mga ka-color, sa isang upuan lang at ubos yung french fries na yan. Dati hindi ako masyado nagkakakain ng french fries. Pero ngayon sa pagtagal na pagtagal ko din pala dito sa Saudi Arabia, mga ka-colors, matututo ka rin kumain ng kumain na hindi na magdedepende sa kanin. Pero pag may kanin, of course, kakain pa rin tayo. Go! Kaya every time kakain ako ng broasted, mga ka-colors, parang ang saya-saya ko, kompleto na yung araw ko at kompleto na yung linggo ko dahil nakakain ako ng broast. Dahil pag isang linggo hindi ako nakakain, pakiramdam ko gutom na gutom, sabik na sabik ako sa broasted. Ganon! Go! Siyempre, pag busog na tayo, kailangan ng panulak at napadaan tayo dito sa bentahan ng juice. Ay, naintriga ako dahil talaga sariwang tubo yung pinapasok sa makina na yung kalaki-laki ng makina, pinapasok tas bumababa, tubig na o juice na yung lumalabas. Kaya naintriga ako kung anong lasa. Kaya nag-try akong mag-order. O di, first time na lang maka-order dito at pabida naman si kuya, talagang pasok ng pasok ng mga tubo. So di ba, kalibasa, binibidyo ko talaga siya, o, di ba? Kaya yun, tingnan natin kung anong lasa nito. At ayan na nga, sinasalansan na ni kuya ng bonggang-bongga at ola. Ayan, Diyos ko, parang kulay yellow na. Diyos ko, hindi kaya yan sa kalawang sa loob ng machine, charis lang. Pero hindi naman siguro. Pero nagtataka ako, so malamig din kaya yan? Kaya sabi ni kuya, malamig din daw at hindi na kailangan ng asukal. Dahil alam naman natin, ang tubo napakatamis. Kaya nung nakuha na natin, so of course, pinabayaran. Ang bayad lang naman yan ay 5 realization. O, so sa Pilipinas, nasa 75 pesos. O di ba mahal din, nakakaloka. Pwede dito, 5 riyal lang. Oo, medyo mura siya kung dito lang. Huwag na nga mag-convert, ang kulit. Go. At ayan, sinubukan natin. Go. Masarap din pala. Kaso nga lang, mga ka-color, sobrang tamis po niya. Ay, nako, Diyos ko, ang diabetes pa rin ito. Sobrang tamis. So yan lang, mga ka-colors, yung video for today. Salamat sa panonood. Bye! Hindi bukas, hindi mamaya, kundi laging now na.